Nilapit ko na nga siya sa mga girls natin para syempre mapayuhan siya. Hindi lagi ako yung nagpapayo sa kanya na para umamin na nga.
Eh, ito nga, ganito nga. Ba't hindi mo ba kasi aminin na? Ito ah, ito, babaeng perspective to ah.
Oh.
Naghihintay lang yan na sasabihin mo sa kanya na gusto mo rin siya. Di ba, e- ito kasi, Nard, ito ah, sasabihin ko sa'yo ah. Kailangan mo din lang maging mabait. Tatagan mo. Uy!
Uy, Kuya Inzai.
Oy!
Ay, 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 eh pala is...
Uy, ikaw ah. Uy, Colleen, alam mo ba?
Uy.
Oh.
Ito, masipag to sa bahay.
Ay!
SJ.
SJ.
Uy.
Ganda, ganda niya sa malapitan.
Uy, uy, ah, Nard. Nard nga pala, Nard.
Uy!
Ikaw ah, kilala ko na kung sino yung crush mo.
Uy, uy.
Uy!
Uy.
Ang dumi naman ng isip mo.
Bakit kasi ayaw mo pang umamin kay Colleen?
Yun guys, i-heart react nyo kung tingin nyo nagsiselo si SJ kay Colleen. At syempre, i-like react nyo kung tingin nyo hindi.
Siya, it's your girl, Viva! Tignan niyo kung sino kasama ko, guys. Charan! Oy, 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 bakit? Anong chismis yan? Anong
Hindi, hindi chismis to. Ito kasi, oo,
Chismis. Puro chismis to.
Sorry na.
tama na yung chismis.
Uy, hindi kami, hindi kami chismoso dito.
Hindi kasi, di ba ito, nilapit ko na nga siya sa mga girls natin para syempre mapayuhan siya.
Ay, sorry.
Hindi laging ako yung nagpapayo sa kanya na para umamin na nga.
Oo
Kaya nga.
Hindi ko naman maintindihan yung damdamin ng babae ko yun
nga, te.
Kaya nga.
Hindi. Alam mo kasi, alam mo Nard, iba kasi yung sa babae ka nanghihingi na advice eh.
Truth eh, truthfully.
Oo nga, kaya ko nga, kaya nga ako nalapit sa inyo.
Eh, ito nga, ganito nga. Ba't hindi mo ba kasi aminin na? Hmm.
Hmm.
Eh, ilang beses ko na nagtata- nagtatry ako pero hindi ko talaga masabi.
Bakit ano bang bumabagabag sa isip mo?
Na baka magkaroon ng, pag sinabi ko, magkaroon kami ng gap.
Paano gap? Eh, paano ka magugustuhan kung di mo sasabihin?
Oo.
Di ba?
Di ma, baka maging awkward kasi.
Oo nga.
Hindi yan.
Hindi, hindi. Mm, nag-o-overthink ka lang, Nard eh.
Nag-overthink ka eh.
Alam mo kasi, ito ah, ito, babaeng perspective to ah.
Oh.
Naghihintay lang yan na sasabihin mo sa kanya na gusto mo rin siya.
Totoo!
Truth eh,
Di ba?
Oo.
Di ba?
truthfully.
Ano?
May point ka, alam mo. Pero,
Uy, uy.
Ayun nga eh. Di ba, e- ito kasi, Nard, ito ah, sasabihin ko sa'yo ah.
hmm.
Kailangan mo din lang maging mabait. Tatagan mo. Uy!
Uy, Kuya Inzai.
Ay, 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 eh pala
Oy!
Uy, ikaw ah.
is...
Uy, Colleen, alam mo ba?
Uy.
Oh.
Ito, masipag to sa bahay.
Ay, oo!
Ha?
Masipag to. Ah, Kaya,
Mm.
Ewan ko nga dyan kung bakit ayaw umamin pa dun sa gusto niya.
kaya nga.
Uy.
Ay! Ba't di ka ba uma?
Di pa kasi aminin nino.
Oo nga.
Kaya nga eh.
Magugustuhan naman siya.
Ba't ayaw mo din aminin?
Uy!
Aminin mo na kasi!
Magugustuhan ka rin naman.
Eh, nahi,
Ewan ko bakit pa torpe-torpe yun.
Oo nga, bakit nga?
nahihiya ako.
Wala tayong mga ginamahiya, te.
Ay, si Oteng! Ay!
Uy!
Ay, grabe yung ngiti ni Sir Moteng!
Ay, Kuya Mads.
Grabe yung pinto niya na.
Ay mga teng.
Ay.
Ay!
Mga teng.
SJ.
SJ.
Uy.
Ganda, ganda niya sa malapitan.
Uy, uy, ah, Nard.
Uy!
Nard nga pala, Nard.
Uy!
Uy, Leonard.
Di, di ba ikaw yung ano, nakaisob? The Nas, Nasnip?
Ah.
Oh, nerd nga pala, nerd.
Ah, eh, sige, ano,
Siyempre.
Ay.
aalis na rin kami.
Doon na tayo.
Pero ano, Moteng, ano ah.
Uy, nagpakilala lang.
Nagpa, Pero ayun nga, ah, ah, G, aalis na rin kasi kami.
Hindi. Na-excite lang ako na...
Hinintay lang din namin si SJ. Ha? Kasi anong oras na rin?
Ay, eh sama na kami.
Paggabi na rin eh.
Kain na lang tayo muna, oh.
Oo,
Oo, sige.
O tara.
sige, sige.
O sige. O.
Oh, sige. Eh, ayun, aalis na rin kami ah.
O tara.
Tara, tara na.
Bye, kaya
Kuya inzai, bisita ako dun sa inyo ah. Minsan ah.
Oh, sige, sige, walang problema.
Pwede doon, pwede, pwede.
Oo, oo, oo.
Sige, walang problema, pre. Punta ka lang pag ano.
Hindi naman ikaw eh, si SJ. Punta ako doon.
Oh, sige, sige. Oo.
Tara na, tara na, Nard. Tara na, Nard.
Tara na, to.
Ba-bye.
Tara na, Nard. Tara na, Nard.
Saya, punta ako doon ah.
Oo. So, ayun nga, ah, tara, tara, may kikento lang muna ako sa'yo. Halika rito. Tara na, kain na tayo.
Di ba mag-gym pa tayo? Tayo nga pala. Usay, una na kami. Una na kami mag-gym. Ha?
Ay oo pala, oo.
Ay, sigurado kayo.
Sasama ako sa
Ang bilis naman nagbago ng isip mo.
Hindi, diyan ka na. Sumama ka sa kanila.
Ha?
Di ba tayo sama doon, Uncle?
Wala ka dyan.
Hindi na, hindi na. Tara na, tara na. Di.
Uy, ikaw ah. Kilala ko na kung sino yung crush mo.
Uy.
Uy.
Oo, oh, sige. Oo.
Ano may sinasabi si ano, si
Kaso, di ba, meron nang nanliligaw dun?
Ano, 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 ano? Oh. Sino ba si Colleen?
Oo.
Uy.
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 Ang dumi na nga ng isip mo.
Bakit kasi ayaw mo pang umamin kay Colleen?
Hindi. Hindi naman.
Anong hindi?
Pero, uy, uy, totoo ba yun? May ano yun ah, may jowa, I mean, I mean, may naliligaw.
Wala akong... Din.
Oo.
Kilala mo naman ako, inzai. Hindi ako ganun tao. Tsaka,
Pero, eh, sige, sige, sige. Yan, ta- Tara na, tara na. Eh, tara na nga dito, halika rito, may kakausap.
Uy.
Sige, ano, una na muna kayo, ah.
Bye.
Kausapin lang kami. Dito tayo, G. Putik yan, naguguluhan ako ah.
Ang gulo din, G.
<laughs> eh, ito kasi, parang mm, napil ata ni SJ na si Colleen yung gusto.
Ang gulo din, G. Hala baka nag selos 'te.
Baka nagsiro si SJ.
Oo.
No?
Hindi.
<laughs> Naguluhan ako.
Naguluhan ka din.
Oo, pero, ayun guys.
Tara na, alis na kayo.
Oo nga, eh, pa-end na tong video ko.
Ba't
O, Bilisan mo na, umuulan na eh.
Oh, sige, sige.
OA, ah.
So guys, ah, ayun, guys, i-heart react nyo kung tingin nyo nagsiselo si SJ kay Colleen. <laughs> At syempre, i-like react nyo kung tingin nyo hindi.
Mm.
Okay, so titingin kami sa comment section at sa react kung sino, kung nagsiselos ba talaga.